Hello guys, good morning! Papakita ko po sa inyo ang little garden ng papa ko dito sa Cavite. Ayan, oh. Dami na niyang mga pananim. Oh.
Ayan, ah, sinisira ng uod.
Kaya lang marami daw uod. Una-una nang nag-harvest. Yan ang mga pechay ni Papa, oh. Ayun, maraming mustasa pang. Tapos may mga sitaw pa.
Inunahan ng uod.
Ayan, oh. Yan, taba. Tapos may mga malunggay pa, oh. Libre na talaga. May mga puno din ng saging.
Kasunod ito, tanggalan ko ng ito.
Ito, meron ding ano. Namumulaklak na pang yung ano mo, ah. Ito, yung siling panigang bato pang.
Ay, siling labuyo yan.
Ah, siling labuyo pala yon. Oh, ito. Meron din bell, bell pepper pang, oh.
Oh, meron yan bell pepper. Yung, yung iba kong bell pepper, nag ano eh, kulunto yung dahon.
Oh. As baka sobra pang sa tubig kasi ayaw niya ng ano na maraming tubig. Ayan, may mga mustasa. Libre na talaga. Kasi ang mahal talaga ng mga ano dito sa syudad, yung mga bilihin.
O yan dyan, may bunga na yung sitaw dyan. Hindi doon.
Ah, dun sa gilid.
Doon, doon.
Pero, eto muna, pa gusto ko to.
Diretso ka, diretso ka doon.
Eto yung favorite ko, oh, na klase ng gabi. Ayan, malaki na. Pwede na itong iulam, gataan. Ayan, oh, marami. Tas ito pa. Wow. Libre na talaga, basta may itinanim ka. Ayun. Yan, mamaya mag-try ako kung pwede pang mag-harvest. Marami din mga alugbate. Etong sitaw, oh, may bunga na.
Ito yung ano, giant mustard.
Sitaw.
Kaya lang sinira ng ano.
Ay, oo, yung dati pa, no?
Sinira ng uod ang dati ng lago-lago ng ano, dahon.
Tapos may okra pa. Oo nga.
Wala na.
Yan, may sitaw pa.
Sinira ng
So, kapag may garden ka talaga at masipag kang magtanim, halos malilibre na lahat ng mga ano mo, hindi mo na kailangan pumunta sa palengke, bumili. Ay, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye! God bless!